Bakal eh, no?
Mm.
Pinatanggal niya, oh. Na, na-disgrasya kasi siya, eh. No? Tingnan niyo yung mga butas, oh. Tingnan yung mga butas, oh. Pwedeng ipatanggal, pwedeng hindi. Pero si sir pinili niya natanggalin. Ayan, oh.
Ito yung may bakal.
Ayan, oh. Diyan, dyan. Kumusta? Anong pakiramdam mo ngayon? Anong masakit sa'yo?
Yung, di ba sabi niyo, balik ako rito mga after ano, titingnan natin. Kaya ano naman siya, yung medyo okay na siya, komang na ng konti.
Mm.
Tapos ngayon, yung, di kunyari po, pag nasa driver seat ako, bubuksan ko yung lock dito sa ano, igalaw ko lang minsan masakit.
Mm.
Kanina, ta
Ilan buwan na lahat yan, eksakto? Magmula nung, magmula nung tinanggal.
ayun po, andyan.
Oh, okay. Ano ba yan? June o March?
Ah, March siguro.
Ito kasi, oh, alam mo kung bakit, sir, nagkakaroon ng mga...
Ah, an- ano yan? Ito, eh, eh, May ito eh. June yun, June.
Oh, June nga. July, August, September, October, November. Sakto ka pa lang.
Mm, sabi niya sa akin, six months eh.
Oh, sakto nga. Saktong-sakto ka pa lang. Yun naman talaga ang ano niyan. Kaya nagkaroon ng ganun, sir. May nata natapyas, oh, na hindi na yan, oh.
Mm.
Yan, oh, hindi sa, sa siko. Kaya parang komang ng komang ng konti kasi ito. Malamang dito galing yan. Putol, tingnan mo yung dulo.
Mm.
Putol. Yan. Tapos, nawala na yung shape ng ano niya. Dapat yung ganyan, eh, oh. Yung parang may siwang pa ng konti.
Mm.
Pero ito, tingnan mo. Broken yung ano niya.
Mm.
Yan. Pero titingnan natin kung ano pa magagawa natin. Pero sir, ito, marupok na yung buto nyo, ha.
Mm.
Ayan, oh. Yan mga yan. Yung pinagbaklasan, hindi nag-recover yung pinaka mga ano. Kaya pagka hindi kayo pwedeng ma...
Mabangga.
Uy, mapitik ng yung parang... Kunyari, niloko kayo, sinalag nyo ng ganun. Maaring...
Pero, eh, pero nabubuhat ko naman siya kahit mabibigat.
Oh, pag ganito, okay yun. Pero yung mga ibig sabihin yung hindi sinasadya,
Ang, ang ano ko lang, di, minsan di babangon ako, yung natutukod kong gano'n, medyo masakit siya.
saan banda nag nagre-react?
Hindi, dito, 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 dito.
Hindi mo alam kung saan banda. Diyan? O, sige, ito.
Oo.
Tingnan natin. Okay. Medyo ano lang natin, soft touch.
Pero mabuti nga yung ortho, magaling din, hindi nilagyan ng bakal. Kasi yung, yung iba nilalagyan ng bakal.
Ang galing nga. Sa kanya, nasa outside.
Mm. Tusok lang, nung tinanggal nga, ano lang, yung vice clip.
Nakakangili yun.
Oh, galing din niya, oh. Ang galing din nung talaga nag-opera sa'yo. Hindi naapektuhan yung pinaka-oblique mo. Kasi yung oblique ang pinakamahalaga. Ano yung oblique? Kasi pag nagaganyan mo yan, ibig sabihin, shoot yan. Kung may mga portion man na may parang kirot-kirot ng konti, yung mga fragments kasi or tumutunog, yung mga nadurog, minsan hindi na nalilinis yun. Ang mahalaga, nakashoot ng maayos. Isa yan sa pinakamahalaga sa L two. Tinatawag nating oblique. Kasi yung iba, ayaw na. So pagka umano ka niyan, komang yan. Pero ito, kahit pa paano yan, oh.
Hindi, hindi siya masyado eh.
ninety-nine percent. one percent lang, okay na yan. Ang mahalaga, nakashoot.
Mm.
Maano pa yan, ma madidevelop pa yan, sir. Kasi ngayon pa lang talaga yung healing process mo eh.
Mm.
Yung minimum na sinasabi, three to six months, nandun ka pa lang sa ano. Madidevelop pa yan pag binubuhat mo na parang mga mineral mineral.
Ganyan nga sir, yung mineral water na ano na ano.
Ayun, madidevelop pa yan. Mag, mag-aano pa yan. You. Lambot ako lang. Pamewang ka, bossing. Pamewang. Yan. Sige, tigasan mo yung sikong papunta sa akin. Yung siko, kaliwa. Yan. Sige, tigasan papunta sa akin. Papunta, ito, ito papunta. Hindi, hindi pa ganyan. Papunta. Sige, isa pa. Yan. Hindi, hindi, hindi. Pag ano, no?
Ah, pag ano.
Oh, sige. Okay, thank you. Sige, tapa ka, sir. <laughs> Nakalimutan ako. Relax lang. Relax lang. Ilaglag mo lang. Yan.
Okay, inhale. Exhale. Pinapila ko eh, ewan ko kung ano lumabas.
Kunin ko po, sir.
Wala.
Okay naman.
Okay naman?
Kasi nakakapag-walking na ako kanina eh.
Thank you. Oh, eh, sabi ko sa'yo eh. Okay yan. Yan na lang. Ganun talaga. Pag hindi nyo ako gusto, kahit sabihin kong tama, sabihin kong mali, hindi nyo pa rin gusto. Palagi kayo may sentimiento. <laughs> Wala tayong magagawa. Kung ayaw nyo sa akin, huwag kayo manood dito. <laughs> Yun lang po.
Dapat, ang ano lang naman niya, kailangan faith, paniniwala.
Pero kung... Mm-mm. Yun ang totoo. Ano man ang gawin ng tao, kung ayaw nyo talaga sa tao, ayaw nyo talaga dyan.
Hmm.
Mm. Okay, bossing, check.
Okay. Okay.
Thank you. Yo.